Kung si Karina nga to, Tumaca.
Sa sa kay tagal-tagal, no, ng pag-iikot-ikot, hanap, no, dati, 'di ba, ma'am, no, natandaan mo una tayo nagkita.
Hmm, mm. Oo, mm.
Ano yung naalala mo sa una nating pagkita doon sa bayan ng Libertad?
Oo, naalala ko talaga nga aga pangamuyo ba ako makaling to nga agay kabay pa nga mag-provide man si Lord sa akong sarakyan nga to. Ngayan ako nga wag na ako masakay buhag ta kasakay to bike ag mahal ba ang pamasahe. Uh, kano bulig sa akin niya. <chuckles> Ginapasakay na ako kiting. Oo, totoo kita na kaya ginabantog oo.
So, yon, nung nakasakay na, ang dami mong kwento sa akin na hirap nga ng buhay, may anak kang ma, ma- may, may anak may anak kang dis, ah, person with disability.
Oo. Ito na oo no kamalig kong balay totoo taran. Oo. Oo, tama.
Kaya sa sobrang kwento ng kwento na naawa na ako, naubos ko tuloy bili yung paninda mong banig
<laughs> Inubos ko na lang kaya luoy mo sakon.
na hanggang ngayon, hanggang ngayon nandun pa rin.
Oo.
Ang mahalaga, ma'am, nakatulong talaga ako sa'yo.
<laughs> Mm. Oo, tuod kita na.
So ngayon, naalala mo ulit ako, tina- tinawagan mo para bumili na ngayon ng Apple.
Oo. Oo. Mm, ako mismo nagayad to sa imo, kay kay sir kaya bay dagko na.
Oh. Oh, iba talaga yung pagpapala ng Panginoon na bumabalik, no?
Mm. Oo, tama. Mm.
So, salamat at nakita ko yung lugar din ninyo, yung tahanan. May munti ka rin palang negosyo, no?
Oh, ay kwanta lang ko buwas ang five six gani.
Ah,
Ay wala bay sir, bulan gid.
ay, eh, oh,
Nagbual sa ten thousand kaya sa Caticlan lang ang gamotor raw.
oo.
Oo, para maikon mo wag ako mautangan. Hindi ba ako utangon jay, wa kuno ako bayad. Rayo pa lang ang tindahan na nasa ako no. Ay ando naman si Nita oh. Ay net, rayo ka pa lang hindi ka pwede mangutang. Mana kita karan. Tutuod kita ran. Naranasan kita na dan.
So, meaning to say, wala ka pang intensyon na mangutang, naglalakad ka palang papunta doon, sinasabi na nila na huwag ka nang lumapit.
Mm. Mm. Oo. Tutuod kita ran. Mm.
Patay gutom ka. Parang ganon.
Oo.
Wala kang ika, wala kang <laughs> ipangbayad.
Tama ran. Galuha. Tama sir, galuha ang takamata.
<laughs>
Mm.
So, natutuwa naman ako sa'yo na ma'am na ngayon magno-New Year, no? Ah, mayroon kang munting tindahan.
Mm.
At dito nga, nakita ko, nakilala ko yung pangalan ng anak mo na disabled.
Mm. Mm. Ano? Si Daniela ran.
Daniela. So, dito yung bahay niyo sa likod.
Mm. Oo ran no, kamalig na ran aw.
So, ito yung, so, gusto ko makita yung tahanan ninyo.
Oo. Ora na tanawa. Tanawa kita na dyan. <laughs> Wata ko ya tuod man na.
Ay, wow.
Oh, tanawa.
Ay, swerte yung bahay niyo, ma'am, ha?
Oh.
Wala ka nang babayaran na electric fan, walang aircon, no?
Oo, oo. Mm. <laughs> Ay, naku.
<laughs> Masaya lang ang buhay natin kahit mahirap tayo.
Oh, tawa, oh. Mm. Ay, mahirap. Oo, oo, ran, oo, oo, oo.
Ay, ay, may tao pala. Akala ko, ma'am, walang tao.
May tao.
Sino yan?
May asawa ko disabled.
Ay, sir, kamusta po kayo?
<laughs>
Alam mo ba, ito yung asawa mo na nabilhan ko ng banig na hindi naman nabili sa akin na dami-dami doon sa bahay.
Oo. Mm.
Dahil naawa ako.
Mm.
Naikwento niya nga sa akin na mayroon daw kayong karamdaman.
Oo. Tuod taran.
Ay, na-stroke stroke victim kasi.
Oo, stroke victim po kayo.
Mm.
Taga saan po kayo, tatay?
Oo.
Taga saan?
Dati ran di kalakad ran sir.
Pero okey lang, nakakakilos naman kaya lang
Kaya ran nakakilos ron.
Ay, buti naman, no?
Mm.
Awa ng Panginoon,
oo, medyo
Mm.
nakakalakad na kayo.
Ay dati gakamang tutuod ran.
kaya lang yung gamot lang siyempre.
Mm. So, dito pala kayo nakatira sa mansyon.
Mm. Oo, mansyon kang balay ngaya.
Ito yung bahay.
Tutuod ta na sir. Kaya ngayo gaya ako't bulig sa imo.
Dito lang.
Kaya basi kung ikaw lang tanan ginanot Ginoo bay nga makabulig ka namon.
Kasama ko yung mga anak ko.
Ma'am, actually, ang lahat ng mga bagay may purpose ang Panginoon, no?
Tama, tama.
May ano yung Panginoon.
Mm, mm.
So, ilan kayo dito nakatira? Hindi lang pala ikaw, Tay.
Oo,
Yung mga anak ko yan,
Pasilip nga.
may anak ako diyan.
oh, yung kambal.
May pating nga. Ay, mayroon pa.
Mm, dan.
Hello, sino pa dyan?
<laughs> Picturan kita na
Ah, na, na,
Ah, kambal.
sir.
Kambal to.
napakalaki. Eh, kambal ito. Ayan, oh, wow.
Ah, kambal. Doon sa, sa labas.
Oo, ran.
Saka tay, maliban doon sa ikaw ay disabled, mayroon ka pang anak na isa pa, no, na disabled.
Oo, mm. May sir, ah.
So kayo ang hinugutan ko ng aking lakas, ng aking inspirasyon sa araw-araw na pamumuhay kasi uh, gusto ko yung ganitong pamumuhay na naghihirap tayo para magsikap.
Mm.
Dahil kung mayaman tayo, tay,
Mm. Dito magsikap ron tama.
Hmm.
hindi na tayo nag-enjoy sa buhay.
Tsaka hindi natin makikita Panginoon.
Tamantaw pa dapat apot.
Oo, hindi natin nakikita ang Panginoon.
Totoo yan.
Tama tayo, no?
Ako nga pala si Danny.
Ay, si Glenn, sir.
Oo, Danny.
Oo, Sir Danny, thank you at nagkakilala tayo.
Twice na ako na ano, na stroke.
Hmm?
Uh, mabuti nga Panginoon dahil sa dalawang beses binigyan pa akong buhay. Kaya malaki utang na loob ko sa kanya.
Yan ang, yan ang mga purpose, ang daming purpose ng Panginoon sa buhay natin.
Oo. May mga dahilan siya.
Mm.
Maski ganito ang sitwasyon, nakakaraos pa rin.
Oh. Ang mahalaga tayo, masaya tayo sa puso natin na kumakapit tayo sa Panginoon.
Oo, totoo yan. Tsaka nakikita natin yung kapangyarihan niya.
Oo, nakikita natin sa kapangyarihan niya na, na hindi na tayo pinababayaan, no?
Mm. Dahil maski ganito sitwasyon mo, yung buhay napakalaking bagay.
Oh, napaka-touching naman ng mga kwento.
Oo, napakalaking bagay ang buhay.
Ano niya tayo, itong hinahanap ko. Mm.
Bibigay niya na lahat, buhay ang importanteng ka, ano niya eh.
Na, nakaranasan, karanasan, na importanteng karanasan.
Yan, oo, totoo yan. Alam mo, sa akin, ako na-stroke. Ilang araw, pinabangon niya pa ako. Mga three days ako naghiga-higa dito, gulong-gulong. Ito mga katutulong ko, mga kaya ko.
Um, pero tayo, taga saan kayo? Manila? May kamag-anak kayo?
Oo, doon ko yan nakilala. No.
May, may naalala ka pa ba nila? Nakikita ka nila? Hindi.
Yan nga problema ko, alam mo, dahil ang kapatid ko, kinamkam yung bahay namin sa Maynila. Ngayon, parang hindi niya inaano sa akin na tumulong ba. Wala naman kami pinag-awayan.
Um, so tayo, makikita ka kasi nasa YouTube, baka may panawagan ka na gusto niyang may mag, mga manonood tayo, mayroon tayong mga may awa na kahit i-share man lang yung video para makita nila. Pakilala ka tayo at pakilala mo yung kapatid mo, at kung may gusto kang sabihin sa kanya, baka sa pamamagitan ng ating video na to, maki, ma, maalala ka niya at makita ka niya.
Ah, sana, tol, kung ano ka pa, na tulungan ako. Alam ko naman may puso ka na bukal din at maaaring may ibang kadahilanan ba't nagkakaganito. Sana naman matuto ka rin lingapin din ba kami? Hindi lang sa akin, kundi sa mga anak.
Tay, sino, sino, sino ang pangalan ng kapatid mo tayo at saan siya ngayon nakatira?
Willie Echon. Sa Laguna siya nakatira.
Saan sa Laguna tayo?
Sa Canlubang.
Ah, okay. So si Sir Willie Inchon ng Canlubang, Laguna, sa nakakapanood ng video ni Tatay Danny, no?
Oo, Echon. Laguna, oo. Danny.
Ah, baka mayroon kayong Kakilala na Willie Inchon na na may kapatid siya dito sa Lindero, Libertad Antique, no, na ito naghihirap sa kanilang buhay, no, may mga anak pa na, oo, disabled.
Hmm. Ito problema ko talaga yung epileptic na yan, oh. Ma-provide ba ng tulong ba?
Mm. Mm. Oh, may pa hingi pamasko kita na um, sige.
Ay, takon lima.
Ay sige, baka natin lima, lima dugangan natin baka nakaroon lang dali lang.
Lima.
Dugangan natin lima. Pat lima lang ka pesos.
Senior lang kamo dyan, sir.
Wag na Abo!
Oh, one, one hundred pesos pamasko ha.
Abo! Ano sabihin mo?
Salamat, mi uncle.
Ano sabihin? Bless kay uncle, bless kay uncle, bless. Bless kay uncle, bless mo, bless.
Oo. Oo, di ba? Ah, dali.
Oh, bless. Mm. Ikaw naman.
Oo. Hambal. Oh, God bless you.
Oh, ikaw na ba?
Oh, anong plan anong baklan nimo sa kwarta nimo bay?
Ha?
Ano imong baklan? May baklan ikaw?
Ano ang background ko no?
Ha?
Bakal? Ano mong baklan? Pirara ng kwarta? Tanawa be?
Di ko suiran. Nabiyaan na nagkita ka nga one hundred fifty tapos may waiting shed. Warta na pabalik eh. Dua pa ilang.
So, Tay, Tay Willie, no? Tay Danny. Danny o Willie?
Hmm, dani lang aran.
Danny, no? So, everything happens for a reason. May purpose ang Panginoon. Napakabuti ng Panginoon sa araw-araw natin na pamumuhay. Just believe and doon ka lang, kapit ka lang.
No, yan lang talaga naman pag-asa natin eh.
Um,
Sa ganitong sitwasyon, wala kang makikita kundi Panginoon na lang.
Panginoon na lang.
Kaya, pinaka-importante talaga dahil maski nagkaganito, minulat niya yung kaisipan ko na may totoong Diyos, may buhay na Diyos. Hindi yan, na, hindi yan bulag, nakikita niya kung ano nangyayari.
Amen. Yun talaga. Tama po.
Dahil ako, maski ganito, palad pa rin ako sa'yo, katulad sa iba na na-stroke na talagang bedridden na na matagal. Ako, ilang araw lang, pinabangon niya ako.
May plano ang Panginoon sa'yo.
Hmm. Sa dalawang beses,
Dahil maliliit, maliliit pa yung mga anak mo. Yung mata nito, parang may tingin ko, parang may si, hindi, hindi, parang may kumakapit doon sa gilid niya na ano. Hindi naman, wala namang problema.
wala naman siya nararamdaman.
Oh, okay. So, Sir Danny, thank you so much sa opportunity na na-meet ko.
Oh, salamat din sa pagbisita mo.
Tama nga, no? Yung tahanan nila dito, no?
Oo.
Sa kubo lang nakatira. Ah, payak man ang pamumuhay. Hirap man sa pamumuhay sa araw-araw. Ganun para, pa rin, tinataguyod, sinisikap ng kanyang asawa na makaaraos, makaahon. So, Sir Danny, thank you so much. God bless you. Happy New Year, no?
Ah, Happy New Year din sa'yo.
Happy New Year. So, ano pa, may gusto ka pa bang sabihin doon sa kapatid mo na baka makita, maalala, may contact number kayo na pwedeng tawagan sakaling gusto niyang tumulong din sa'yo?
Hmm.
May contact number ka?
Ah, may Facebook naman ako na pwede niyang ano, na pwede niyang kontakin yung Facebook account ko eh, Olinad Noche.
Ah, okay.
Ah.
So sige, at least meron silang mahanapin. So sana, no, may share yung video ni Tatay Danny para makita siya ng kapatid niya na si Sir Willie Inchon na nandyan sa may Laguna.
Canlubang, Laguna.
Sa Canlubang, Laguna, no?
Canlubang, Laguna.
Maraming salamat at balikan natin dito si nanay, no? Okay.
Sa among kubo-kubo ngaya.
So, ayan na.
Hmm.
Nagkuha na, may tawad na lang si nanay para, para ano,
Oo, ran. Tama rin dan.
ba-, baka may madagdagan pa ito.
<laughs>
<laughs> Yan.
Oo, wa gid na rudan.
So, nanay, ah, nanay, ano, ito na kwento natin.
Okey.
Anong sabi ng kapit ng mga ibang tao sa'yo?
Agoy, sinabi sa akin nga bawal mangutang kasi nga wa pa tang mga binumanog lang kisa aga-aga kita bay.
Eh, baka naman talaga maaga ka pa nagungutang.
Oo, kasi nawad-an kita kang katutang time nga to. Mm, sir, agoy luhag ang mata oh. Kaya inisip na kandan. So mga nagaano ako nga magpursige eh. Ay bisan banig lang, bisan papaano ay may kita bisan pira lang ka pesos. Isa sa banig nga lima pulo lang gid akon karan. Eh huya man ako bukod ta katulad iba nga kumbay.
So, nanay, pa- paano, paano natin uh, atubang nun ang New Year? Paano ang handa? Paano ang ano?
Wa gid ta gani sir, kaya gani ikaw gani ang pag-asa ngaya. Kay tulungan mo ako sa banig.
<laughs>
Sir, mm, sir.
Sige na, ma'am, no? Ah, uh, God, uh, ang Panginoon ay nakaka-touch ng ating puso.
Oo.
So, sige, titingnan natin kung anong may, may tutulong.
Oo, sir. Mm.
Hi, baby!
Yes, sir, hi.
Ay, bye, kaway, kaway, ano, dali.
Hi, kaway anay ko, sir. Hi.
Hello!
Hi.
Dali rin.
Hello. Hi. Wa masyado kang bata niya, sir.
Ay, iwa kita na.
Mm.
So, maraming salamat at nakikita din tayo, no, sa kanilang paninda dito sa Lindero.
Mm. Oo, sa Oo.
Sana wag natin tayo, wag, wag talaga tayong maghusga, no, sa ating kapwa.
Mm.
Don't judge.
Tama. Mm.
Don't judge anyone, no.
Oo.
Lalo na,
Natsismis na ako dyan, sir, sa akong kahirapan. Ituog ka na. Kaya naka na paano lang mo bra ako ngayon.
so wag tayong maghusgar.
Kaya nagpursige kita ko nga, sir, nga mag-deliver ako banig bisan hirap.
Ah, sige ma'am, ba, ba mga susunod na mga araw, babalikan kita para kung anong maka, maitulong ko.
Mm. Mm. Mm.
So, Happy New Year at God bless.
New Year. Oo, ay, waka mo.
Sana lumago at ma'am, ito yung inspirasyon dahil sa mga sinasabi ng ibang tao na yun, baka maya bigla kang yumaman, no?
Mm. Oo, sana nga lumago. Mm.
Bigla kang maging milyonarya at magulat sila na ikaw na yung na ikaw na yung sinasabi nila na ano nga pangalan?
Ang gani sana nga. Oo, sana nga sir magbilang anghel ka. Mm. Agoy, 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 Nita, ano, hindi anay mangutang.
Okay, yun na ikaw na yung Nita na
Hindi mangungutang dahil nga <laughs> maaga pa ito.
oh, maaga pa. So
Oo, ay bawal ko nang mangutang bayar din, oo.
So ito ma'am, simula natin, no, yung apple, malaki rin yung tulong, no, para makaahon, maka ano, kahit si tatay, no, may stroke, buong pamilya.
Oo.
Lahat tayo nagtutulungan para makabangon, makaahon sa pagbabagong buhay.
Abi dito. Salamat, sir.
So iba-iba man kwento ng buhay, katulad ni Nanay Nita, no.
Oo. Oo.
Dito, uh, napupulutan natin ng aral yung kanilang buhay, no.
Oo. Da mapursige kita ko kaya.
Naway huwag tayong maghusga, ma'am, no.
Mm.
Kamusta po kayo, ma'am? Ikaw po ba yung nagsabi na kapitbahay na huwag mangutang si Auntie Nita?
May <laughs> may ano, may ano ran sir, may ano man sa ulo ran.
Ikaw yon? Ah, ikaw?
<laughs>
Eh, baka ikaw yung nagsabi.
May sinabi ka ba sa kanya?
Hindi ako sir.
Or baka ikaw yung nagsasabi doon sa ibang tao na si Ma'am Nita pala utang?
Hindi.
Wa man. Okay. Ay, hindi naman pala siya, ma'am.
Oo. Amo.
Oh, hindi siya. So, baka iba.
Hindi talaga ako masyadong palautang kaso lang nagkataon lang talaga.
Oh. Nagkataon. Mahirap.
Mm.
So, basta ako, yung reason lang natin, huwag tayong maghusga. Don't judge. Baka magulat tayo isang araw, ito na yung si Ma'am Nita ay biglang maging milyonaryo dahil binuhos na ng Panginoon ang lahat ng kayamanan sa langit para mapunta sa iyo.
Tama. Oo. Oo, tama.
So, <laughs> yun.
<laughs>
Praying, praying, no? Praying is the powerful weapon, no?
Mm, tama talaga.
Ang pagdarasal ay yan ang paraan, sandata natin, sir, para malagpasan ang mga pagsubok na ito.
Mm. Tama.
So, sa inyong pamilya, Panganiban, happy, happy New Year. So, God bless you all.
Ito nga pala contact number yung page niyo.
Ayan, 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 may contact number. zero nine five zero, two six seven, zero six nine three. Sa mga gustong tumulong sa pamilyang ito, pwede na kayong kumontak zero nine five zero, two six seven, zero six nine three. Maraming salamat at mabuhay.
Ay, salamat kay sir.
Happy New Year.
Maraming maraming salamat.
God bless.
Pero mabakal ako pinya.